Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano siya mapasa iyo gamit ang isang simpleng regalo. Ngayon, ang regalo ay kailangan maaaring porselas o hikaw o maaari ring kwintas. Mga bagay na pwede niya at maaari niyang isuot sa kanyang katawan. Ang aking gagamitin ngayon ay kwintas. Una, ay kuhanin mo ang iyong ibibigay na regalo. Pagkatapos ay ilagay mo ito sa isang lalagyan. Pagkatapos ay kumuha ka ng mga tinik galing sa buhay na cactus. Siguraduhin mo na hindi ka matitinik upang gumana ang spell na ito at ilagay mo ito sa lalagyan kasama ng kwintas na iyong ibibigay. Sabihin mo habang kinukuha mo ito, ito ang mga tinik sa aming pagsasama, relasyon o aming magiging relasyon. Ito ang mga tinik kung bakit hindi niya ako nagugustuhan. O ito ang mga humahadlang sa aming pagmamahal. Ngayon ay kumuha ka ng mga lumiliyab, maaaring alcohol, gas, o yung mga bagay na pwede mong gamitin upang magpaapoy. At ilagay mo ito sa lalagyan. Ngayon ay susunugin ito ang mga tinik kasama ng iyong regalo. Ngunit huwag kang mag-alala dahil hindi ito makakaapekto sa ibibigay mong regalo. Susunugin lamang nito ang mga hadlang sa inyong pagsasama at pag-ibig. Ngayon na sa tingin mo ay okay na, maaari mo itong hipan at mawawala itong agad. Mas mabuti kung ang gagamitin nyo ay alcohol dahil mas mabilis itong maapula. At pagkatapos ay kuhanin mo ang kwintas at makikita mo na wala na masyado yung mga tinik at tanggalin mo yung mga tinik kung meron pa man at ibalik mo ito sa lalagyan.
Pagkatapos, ay humarap ka sa salamin habang hawak ito. Saka sabihin mo ang totoong nararamdaman mo para sa babae o lalaking iyon. Sabihin mo ang kanyang buong pangalan. Leonor Monteiro. Sana ako ay ibigin mo. Ang pag-ibig ko'y tapat para sa iyo. At kung ano pa, maaari mo ring sabihin kung kayo ay magkarelasyon na. Sana ay bigyan mo pa ako ng isang pagkakataon, ibalik ang ating pagsasama, ibalik ang ating pagmamahalan. Pagkatapos, ay itali mo ito ng pulang ribbon. At pagkatapos, ay itali mo ito o ibalot rin sa pulang pangbalot ng regalo bago mo ito ibigay sa kanya. Siguraduhin mong isusuot niya ito. Kapag naisuot niya ito ng pitong sunod-sunod na araw, ay gagana na ang spell na ito. Tilagay mo ito sa pulang lagayan ng regalo. Kapag katapos ng pitong araw na iyon, ay lalapitan ka niya, kakausapin ka niya. At maraming salamat sa inyong panonood. Huwag niyo kalimutang i-like ang video na ito at mag-subscribe sa PhilippineOne.